Hi guys! Magandang hapon po and welcome po ulit sa ating uh, basement uh, garden. So ngayong hapon ay uh, magtatanim po tayo nun pong ating uh, sayote. So bali nung uh, nakaraang linggo po ay uh, bumili po tayo ng uh, sayote sa tindahan. And ngayong hapon po ay uh, titingnan po natin kung pwede na po siyang uh, itanim. So, yun po yung ating uh, gagawin ngayong uh, hapon. So, dito ko po siya nilagay sa timba. So, kukunin po natin dito. Ito. Yan po ating uh, sayote. So, sa loob po ng mahiwagang timba na ito ay nandito po yung ating sayote. Ayan. So, bali bumili po kami ng uh, tatlong uh, piraso po ng uh, sayote. So, titingnan po natin ngayon kung uh, ano po yung uh, itsura niya. Ayan. So, makalipas po ang uh, isang linggo ay kakamustahin po natin ngayon yung po ating uh, pinapa-germinate na sayote. So, ang ginawa po namin ay binalot po natin siya ng uh, dyaryo. Ayan. So, titingnan po natin kung ano na po ang laman. So, meron po siyang uh, <laughs> tag. So, dito po, wala po siyang uh, ugat. So, ayan po mga gulay. So, hindi pa po pwedeng ipa-germinate ngayon itong ating uh, unang nabuksang uh, sayote. So, tingnan po natin itong iba. Ayan. So, so since last week po, hindi pa po natin ah, nasilip kung ano na po yung itsura ng ating ah, sayote. So, ngayon pa lang po natin sila ah, tiningnan. Uy! Ayan po. So, mayroon na po siyang ah, ugat. Ayan. So, pwede na po natin itong ah, ilipat sa paso para makatubo po yung kanyang ah, ugat. So, ayan po, after ah, one week po, ah, marami na po siyang ah, ugat. So, galing lamang po ito sa tindahan. So, ito po yung ating gagamitin ngayon sa ating pong ah, garden natin upang ah, tatanim. So, ayan. So, malambot lamang po yung kanyang ah, ugat. Ayan. So, meron po tayong isa ng ah, sayoteng tumubo. And, tingnan po natin itong ating ah, isang piraso po ng sayote. Ayun. So, medyo bukas na po siya agad. Ayan.
So yan po, kitang kita na po natin na ayan po yung kanyang mga ugat. Yan. And ito na po yung kanyang uh, stem. Or ito na po yung kanyang uh, baging. Ayan, meron na po siyang uh, dahon. Ayan po, pati po dito sa taas. So after one week po, simula po ng uh, binili po natin sa tindahan, ito na po ngayon yung mga itsura ng pong ating uh, sayote. So ang ginawa po namin dito bago po kami bumili ay uh, pumili po kami ng medyo uh, magulang and yung medyo open na po siya dito, yung uh, top po niya. And after one week lamang po, ito na po yung kanyang uh, itsura. Yan, so ito po ngayon yung ating uh, ilalagay dun po sa paso. And ito na po yung ating uh, gagamitin na pantanim dun po sa ating uh, garden. So nung uh, nakaraang taon po ay uh, nag uh, tanim po tayo ng uh, sayote. So medyo maaga po yung, yung ating pagtatanim noon, and uh, umabot na po dun sa kesame yung ating uh, sayote dito po sa loob ng bahay. I think uh, December pa lamang po or uh, January, nag-start na po tayo magtanim noon ng sayote dito po sa basement. Kaya umabot po siya hanggang uh, kesame po ng ating uh, dito po sa basement. So ngayon, medyo late po tayo magtatanim ng uh, sayote. So ayan po mga kagulay, meron po tayong uh, dalawang sayote eh, lilipat po ngayon sa ating uh, paso. Ayan. Titingnan po natin ngayong uh, summer kung nakakapagpabunga po tayo ng uh, sayote sa ating uh, garden. And yung mga naandito po, ayan. Ito po yung ating mga gabi. Ayan. So ang nilagay po namin dito is yung uh, Promix lamang po. So wala po siyang halo kahit na ano. And ito na po yung ating ibang uh, gabi po dito. Ayan. So mayroon na po siyang tubo and meron na po siyang uh, ugat po dito. Ayan. So ito po yung mga bago. Galing po to sa store. Ayan, ayan na po yung kanyang uh, itsura ngayon. So antayin po natin na medyo dumami na po yung kanyang ugat para mailipat na rin po natin. So ngayon po, ayan po ngayon yung ating uh, mga gabi. So pati po to. Ayan. So mayroon na po siyang uh, tubo pero yan, wala pa po siyang uh, ugat. So minsan po pagka nagtanim po tayo nito ay uh, kahit may tubo po siya or may sibol siya, kapag uh, nagtanim po tayo ay nabubulok po pagka wala po siyang ugat. Kaya mas maganda po na magkaroon muna siya ng ugat bago po natin uh, ilipat doon po sa paso or sa ating uh, garden. So yeah.
So ayan, halos lahat may tubo na po, kaya lang yung iba po ay uh, wala pa po siyang ah, ugat. Ayan, so hindi ko na po, ah, ayun. Tingnan natin itong isa. Ayan. So ito po yung sa ating ah, garden nung ah, last year. Ayan, so ayan po, oh. Ayan na po yung kanyang ugat. Ito po yung sa garden natin ulit ah, last year. So ayan, nabuhay po siya. So ayan po muna natin ah, mabuhay sila dyan para ilipat po natin ulit yan sa paso sa mga susunod na linggo kung magkakaroon po sila ng uh, ugat. So ngayon po, ito po muna ang ating uh, gagawin, yung paglilipat tanim po ng pong ating uh, sayote. Yan. Okay, so ngayon naman ay kukuha po tayo ng uh, ating gagamiting lupa doon po sa ating uh, sayote. Ito po yung ating gagamiting lupa. Ito po ay uh, Poting mix soil. Ayan. Babasain po natin ng tubig yun pong ating uh, lupa. Ayan. Ayan. So pagkatapos po nating uh, mabasa yung ating lupa ay maglalagay po tayo ngayon sa ating uh, paso. So ito po yung ating mga recycle na paso nung uh, nakaraang uh, taon. So ngayon po ay gagamitin po ulit nila. Gagamitin po ulit natin sila para hindi na po tayo ah, bumili ng panibagong ah, paso. Ayan. Yan. So pagkatapos po natin malagyan ng lupa ay kukunin na po natin yan pong ating ah, sayote. Ayan. So medyo malalim po yung ating ah, lupa. Bawasan po natin. Ayan. So ganyan lamang po mag ah, tanim ng ah, sayote. So hindi po natin siya ibabaon doon po sa lupa. So kalahati po yung ah, litaw doon pong ah, sayote. So dapat po yung ugat niya ay nandun po sa ilalim. So yan.
Tabunan po natin yung kanyang uh, ugat. Yan. Yan. So ang ginawa po namin uh, last year sa pagtatanim po ng sayote ay tinanggal po namin yung uh, mismong uh, buto niya dito po sa kanyang uh, laman. So yun lamang po yung aming uh, ginamit. So ngayong uh, taon po ay uh, sinubukan po natin uh, itanim yung uh, buong uh, sayote po mismo. But I think last year meron din po tayong tanim na ganitong uh, klase po ng uh, pagtatanim ng uh, sayote. Pero dahil uh, wala po tayong gaanong space ngayon sa ating uh, garden ay uh, tatlong puno lamang po ng uh, sayote. Yun pong ating uh, itatanim sa ating uh, maliit na garden ngayong uh, taon. Ayan. So, lagay po natin yung kanyang ugat dyan para diretso po siya dun sa baba. So, hindi po natin sila ibabaon ng buo. So, kalahati lamang po ng uh, sayote. Yan. Ang ating tatakpan. So, mas madali pong magtanim kapag ganito dahil uh, basa na po yung uh, lupa niya. Yan. And pagkatapos po niyan ay didiligan po natin ng kaunti lamang po. Yan. And yan. So dahil uh, basa na po yung kanyang lupa, kaya konting uh, dilig na lamang po yung ating uh, ginawa. So ngayon po, meron po tayong bagong tanim na sayote na nasa paso. Ayan po. So tapos na po tayo magtanim ng pong ating uh, sayote ngayon. So nandito lamang po siya sa ating uh, paso. So abangan niyo po sa mga susunod na linggo kung uh, ano na po yung uh, mangyayari dito po sa ating bagong tanim na sayote na galing po sa store. And then, umandar na naman po yung ating uh, heater. And kahapon pala ay uh, nag-start na po tayong uh, mag-tanim uh, or maglipat ng pong ating uh, Real Black na eggplant. So yun po yung uh, isang variety ng uh, talong na kung tawagin ay uh, Real Black. So kahapon po ay uh, pinili po natin yung mga medyo malaki na para sure po tayo na mabubuhay. Dahil pagka minsan po, pag kumuha po tayo ng medyo maliit pa at uh, atin po silang uh, inilipat ay uh, kalimitan po ay uh, namamatay. Kaya kahapon po ang ginawa natin ay uh, yung mga medyo malalaki lang pong seedlings yung ating uh, nilipat dun sa medyo uh, malaking uh, pot para makalaki po sila ng uh, maayos. Yeah, so pagkatapos po natin maglipat or mag-transplant ng po ating uh, Real Black ay uh, sunod po natin yun po ang ating uh, Tabasco. Yung Tabasco po, siya po yung uh, isang variety ng uh, sili. Yeah, so same lamang po yung ating ginawa dun po sa ating uh, Real Black na eggplant. Ay uh, pinili po natin ulit yung mga medyo malaki na. Yeah, so yun po yung ating ginawa kahapon. Uh, nag-transplant po tayo ng po ating mga bagong uh, seedlings dun po sa medyo uh, malaking uh, pot na. Yan, so ito na po pala yung ating uh, nilipat na mga eggplant po kahapon. Ayan. Yan, so yan po yung ating uh, Real Black na eggplant and may kasama po siyang uh, Tabasco sa gilid dahil nagkulang po yung ating uh, paso. And nandito naman po sa baba, yun po ang ating natatawag na Tabasco. Ayan po. So kung mapapansin niyo po, magkaiba po yung ating gamit na ilaw dito kumpara po dun sa ating ibang uh, grow lights. Ayan, so yan po yung ating mga Tabasco or uh, sili. Yan, so Bibigyan ko po kayo ng uh, update pagkatapos ng uh, ilang uh, linggo dito po sa ating mga bagong tanim na eggplant and doon po sa ating uh, mga bagong tanim na Tabasco. Yeah, so right now po, meron tayong bagong tanim na sayote. Ayan. Yan, so yan po muna yung ating uh, ginawa and yung update dito po sa ating uh, basement uh, garden. And yun pong ating uh, sayote, yung ginamit po naming uh, dyaryo po doon, yung pinambalot po natin dito po sa ating uh, sayote ay binasa po namin ng uh, tubig, yun pong uh, dyaryo. Yung pagkatapos po namin basahin ng tubig ay saka po namin binalot yun pong ating sayote and saka po namin nilagay doon po sa timba. And pagkatapos po nun, uh, tinakpan po namin yung uh, timba para hindi po makalabas yung init and makapag-germinate uh, po ng maayos yun pong ating uh, sayote. Kasama na rin po yung ating mga taro na nasa loob po ng uh, timba. Yeah, so hindi po namin siya tinabunan ng lupa or ng uh, potting mix soil, yun pong uh, sayote. So binalot lamang po namin siya ng basang uh, dyaryo and nilagay po namin sa top ng pong ating uh, timba. Yeah, so yun po yung ating ginawa. And after uh, one week po, ito na po yung uh, itsura ng pong ating uh, sayote. Yeah, so hanggang sa muli po mga kagulay, abangan po natin kung ano po yung mangyayari dito po sa ating uh, basement uh, garden. Maraming salamat po and uh, welcome po to my uh, basement uh, garden. Maraming salamat po.